Target ko yan. Angela, la ka. Pura simply gen. Hindi ka magiging simple ngayon. Wasak gen ka talaga sa akin. Ah, wasak gen. Ah, tingnan natin kung makapatong ka ng maayos. Pre, ang pangit mo naman. Okay lang, pangit. At least malaki yung ano ko. Ikaw, wapo ka nga. Pero malit naman yung ano mo. Anong silbi mo? di ba? murag tutpik, Five di ba? Tickets. Yeah. Oh, dawit dawit tama na. Ayb kanji la ka, lagot ka talaga sa akin mamaya boy. Puro alam mo sa paglalaro, ah. Ayun, di ka maka... Oy, Mika, Samson, shout out po. Salamat sa pag-share sim natin. Thank you, thank you, thank you so much. Salamat, salamat. ko. Oh, Wala na, stroke siya, pre, ho. Oh. Sinapa ko parang, pre, kinabahan na, pre. Gago naglag yata. Gago naglag, pre, ho. Oh. Gago naglag yun, eh, no? Naglag yun, eh. Lagers. Kawawa naman yun. Baka sabihin nyo, kinan ko yun, ha, hindi, pre. Hindi ako gano'n na tao, pre. Mab- OY! Wag! Wag! Sa akin! Di puta! Shit! Sayang naman yun oh. eh. Nice! Ay! Eh, patay! Wisit naman yun o. Oh. Wisit! Okay. Wisit! Nakiling spray na. Mas ni Maloy linti. Damn. Eh, baba na... Ang baba ng stack ko. Kinana. Oh, wait lang. Wait lang. Chillax. Chillax ka nga. Shadow kang hati, eh, no? Masyado kang hati. Eh. Gusto mo baba na kita. Sana si Angela. Where is last kill mo pre? Walang last kill pre. Ay kaya lang ang dami nila pre. <laughs> Dagan pre. <laughs> ang dami nila eh. Bak talaga. Ay pinala. Ay na, sana si Angela. Nice one! Uy, si Bruno! Si Bruno may ulam sa taso. Atak! Atak boy, tang ina naman no, oh. atakin niyo. Tang ina, tagal niyo eh. Go Bugo, bugong puta. Eh, ang layo ng lalakbayin ko. Mula sa ulo hanggang Visayas at Mindanao. Tarantado. Hala, paano ako nadamay na stand doon? Nadadamay pala tayo ng stand doon. Gagi na yan. Damayins pala yun. Damay. Ay, ka. Sana si Angela. Lili. Ay, ay, joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Huwag ka huwag ka masyadong hot, ha? Ah. Yan ang problema. Yan ang problema sa iyo eh. Yan ang problema si Ang kulit mo, ha? Ah. Kumukulit ka. Huwag mo akong subukan, masisira buhay mo. Lalas kill niya. Hmm. Gago pa nag-last kill? Ano 'yon? Ano 'yon, ha? Ah? Di pa nag-last kill. Angela! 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 Papay sir! Yun ang Angela to ah. Mukulit ka Angela ah. Glass kill na ba si Angela pre? Susugurin ko na yan. Ay gumugusto. ay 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 e Gaga ka, na ka, pumatong ka na. Lagot ka sa akin Lagot ka sa akin pasukin nga. Walang last kill yun. Yan, atak, atak, atak. Atak, nice one. Patay. Patay! Patay ka! Ikaw hmm. din. Ikaw din! Ah! Lagi ka Angela, at hindi Kahit saan magpunta si Angela, pre, banata natin, pre. Wasaki, wawasaki natin si Angela, pre. Ay! Joke lang! Joke lang, joke! Ay gana, ay gana, ay gana. Hoy, chokes. Hoy, chokes daw. <laughs> Kilala tayo. Nakilala tayo. Ano walang life, oh. Tangin na mo ka. Daga dyan. Ay, last na, oh. Umatong na, oh. Pumatong na ganda. Pumatong ang buta, gisya. Pumatong agad, eh. <laughs> ang, buo, agad, eh. Oh, ang bilis. Grabe yung pato, eh. <laughs> ano no ka, ka pala? Ano no ka wala? <laughs> ano? Saan daw? <laughs> ka anong ginagawa mo dito, bro? Ginagawa mo dito, bro, ha? Ah, oh, patay. <laughs> Grabe. Grabe naman si Pani, gigil na gigil si Pani. Pinasak kagani ka Pani, no? Shut up, from Taita Rizal. Yot, kilala tayo, pre. Bawa wow, sa akin ko sana, eh. Kilala tayo, eh, no? Wasak na wasak ang puso ni Lasty Mac. Pero sinasabi ko ngayon, sinasabi mo noon. Stupid. Dadaan ka dito, patay ka talaga, pre. <laughs> Try mo dumaan dito, pre. Ay, ito na lang. Aray! <laughs> <laughs> Adami yan. <laughs> patay ito. Fuck! <Back>. Fuck! ala <laughs> Hala! <laughs> patay si Bruno. Bruno! Bruno! Yes, Papa! Yes, Mama and Daddy pa! Ano? Ano? Ala, papalago. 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 papa lago. Ah, ang dami! si Pani ah. Pinapakita ng kibol, oh. Oh, grabe si Pani ah. Oh. Manta. Manta, manta! Oh, ikaw. Anong ginagawa mo dyan, boy? Ano, ah? <laughs> Ayan, chill ah. Hahaha. Pinabanatan <laughs> ako sa Tori King. Kagi na yan. Gigil na gigil mo yun. Pak, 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 pak. Chug, chug, chug. Walang damage. I'm still alive. Ehehehe. <laughs> grabe si Pani, oh, grabe si Pani, no, lakas ni Pani, no? Baka Pani supot yan. Baka Pani supot yan. Lupit galaw Pani, no? <laughs> Damit lang. Ano pa si Pani, oh, tingnan natin ang magagawa ni Pani dyan. Boom, oh, oh, boom, oh, oh, boom, oh. oh, boom, boom. Uy, si Angela, pre, si Angela, pre. Patay presiden, si presiden. pre si Angela, pre patong na patong na ala ha! Ay, di punggol, di pa sa <laughs> e, skill, up, skill Nice one Last skill. Kato sa ulo <laughs> Aray, <good> job <laughs> Huwag ka na kasi mag-Angela. Galit ako sa mga Angela. Yung user eh. Dapat kung nag-Angela, dapat kakampi. Pero pagkalaban, I hit. I hit that. I hit that. Jokes. Keep skin pag. Ayaw ko nga. Ako naman yung BP dito eh. Ikaw ba mag-iimbipe? Ako naman mag-iimbipe mag dito eh. Ah? Ako naman mag mvp dito eh. Ha? Ah, ang tanong, ang tanong, ikaw ba? Ikaw ba ang mag mvp Ha? Ah. Dawit, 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 dawit na, prep. Ah, kailangan ko dito ng... Kailangan natin ng assist, pre, assist. <laughs> <Understood>. <laughs> eh, hindi niya napatay. Di mo na patay, ito na lang papatayin ko lagi Gigilap. Tako. Tako. <laughs> Ala! <Pah>! Eh. <laughs> takot na takot oh. Takot na takot oh. Sino kaya mag-imbip eh? Oh, grabe. Dito tatapusin niya na oh. 10-7, 10-7. Pareho kami. Gagi, tatapusin niya na, oh. Tinapos. Yo, Joe Maridondo. Mag, shoutout sa inyo, Pablo. Shoutout po kay Michael Setlani Ayan, shoutout, shoutout. jadi pong goal. Eh, ako yung VP. <laughs> ako yung VP. Wala ka pa din, pre. Wala ka pa din, pre. O, ako yung VP ako yung BP. Oh. Ano? Angela, bugbog. Angela, Angela. Sana all malakas. Siyempre. Matagal na ako malakas. Matagal na ako kula sa ligo.